Sarap po, guys. Hi guys, good morning. Ayan po, magluluto po pala ako ng puso ng saging. Bali, dalawang peraso po ito. Ayan, maghihiwa po tayo. Ganyan lang po guys, oh. Wala pong masasayang dito. Basta po yung pinakaunang balat po, tatanggalin lang po. Natanggal ko na po yung ano, nakausling balat. Ayan po, ganyan po. Yung maduming balat lang po ang inyong tatanggalin. Yung nakaangat na po. Kasi po pag niluto naman ito ay talagang lalambot na po siya. Hahaluan ko lang po ito ng ano. Kahit ano naman po pwedeng ihalo. Pwede rin pong wala. Bali apat na, nung nakaraan po ay bali apat na piraso po ito. Yung unang dalawa ay nailuto ko na. Inadobo ko rin po. Wala nga pong halo yun. Basta ano lang, toyo, suka. Ginisa ko po siya sa ano, bawang, sibuyas at luya. Tapos nilagyan ko lang ng pangpalasa. Ayun, masarap na po siya. Bahala na po kayo kung ano ang pwede niyong ihalo. Pwede rin karne. Siguro po ang aking ihalo dito ay ano na lang, dilis. Dried dilis. Wala naman po kaming karne dyan sa ref. Kaya dilis na lang po yung ihalo ko. Ayan po. Ayan, magkakape po muna tayo guys. Oh. Ang oras ay 8 a.m. na po ng umaga. Ngayon pa lang magkakape si Maline. Habang tayo ay naghihiwa-hiwa ng ating uulamin. Ayan, magkakape tayo. Tapos meron pala tayong ano dito, pandesal. Yan, meron tayong pandesal.
Magkano daw?
Double
30? Meron pong nagpa-load. Yan po yung buhok ko. Kulot na uli. Kumulot na po siya. Di ba, maganda naman. Maigsi na siya. Kaya lang parang bruha pag sumabog. Pag hinangin po. Papalaman tayo sa pandesal. Nasasarapan kasi ako dito, guys. Sa Star Margarine. Ay, buray, nahulog. Hindi pa naman madumi. Ang ating palaman ay pangpatangkad. Ayan o. Palaman sa pandesal. Ayan, kain po tayo. Dito pala sa Taytay. Piyesta na po sa ano, Linggo. Kain po. Sarap. Yan, may kape pa rin po tayo. Nagkakape pa rin po si Maline. Pero ubos ko na po yung pandesal. Bali, naka-anim na piraso po akong pandesal. Para hindi tayo magutom. Kasi yung ating pang-umagahan ay ito pa lang, oh. Ito pa lang po. Hinahanda ko. Hinihiwa-hiwa ko po. Yung ating uulamin, pang-umagahan at pang-tanghalian na po ito.
Yan, habang nagkakape tayo ay itutuloy natin itong paghihiwa dito sa puso ng saging. Ayan, ganyan lang po ang paghiwa. Ayan po, ganyan po. Tapos mamaya pag hinugasan po natin ay medyo papiga. Pipigaan po natin ng konti. Try nyo rin po magluto ng puso ng saging. Maraming recipe po ito. Nagluto rin po ako ng ginataang puso ng saging. Masarap din po. Pwede rin po itong lagain. Isawsaw po sa bagoong na may kalamansi. Jaran! Ayan po, tapos ko na pong hiwain itong puso ng saging. Dadalhin na po natin sa kusina para ating mailuto na po. Ayan po, nandito tayo sa loob ng bahay. Ayan po, ito na yung ating puso ng saging. Ating huhugasan muna ito bago natin lutuin. Ayan, dalhin natin sa kusina. Huhugasan natin ito, guys. Tapos, dito naman ay maghihiwa tayo ng mga sangkap. Hi guys! Ayan, nandito po ako sa aming kusina. Bale, ito na po yung puso ng saging. Bale, pag hinugasan po natin ay medyo papiga po. Ayan, ganyan po. Bale, dalawang hugas po yung gagawin ko. Ayan po, bale, pangalawang hugas na po ito. Hi guys! Ayan, tapos ko na po palang hugasan yung puso ng saging. Maghihiwa tayo ng mga sangkap. Habang naghihiwa tayo ng sangkap ay papainitin na natin yung ating kawali. Bubuksan na natin yung apoy natin.
Tapos, ayan, maghihiwa tayo ng sibuyas.
Susunod naman natin ay itong luya. Ito na po yung garlic natin. Ayan na po yung ating mga sangkap. Meron tayong garlic, sibuyas at meron tayong luya. Ayan, magigisa na po tayo. Ayan po, maglalagay na tayo ng ating garlic. Ilalagay na rin natin itong sibuyas. At ilalagay na rin natin itong ating luya. Ayan po, nagigisa na tayo ng luya, sibuyas, at bawang. Ang ating lulutuin pala ay adobong puso ng saging. Simpleng-simple lang po ang pagluto nito, guys. Ayan. Kayang-kaya nyo rin po itong lutuin. Dahil kahit walang halo ay talagang masarap po ito. Suka at toyo lang ay okay na po. Pero ito po ay hahaluan ko ng dried dilis para naman po may lasa. At ito nga po yung ating puso ng saging. Ayan po. Bali, 2 piraso po yan. Napakarami na po. Bali, papupulahin lang po natin itong mga sangkap. Saka po ilalagay na natin itong puso ng saging. Ayan po, mapula-pula na po. Parang mas masarap po kasi yung adobo. Kasi po nung nakaraan ay naggata na kami. Parang nakakasuya naman pag puro gata. Ayan po, ilalagay na natin itong puso ng saging. Charan! Hi guys! Ayan po, nailagay ko na lahat ng puso ng saging. Ngayon po ay halu-haluin lang po natin. Hinaan ko lang po itong apoy niya.
Kala nyo marami guys, pero pag naluto po ito ay konti na. Bali, ang kakain lang naman po nito ay bali tatlo po kami. Yung dalawang tindero ko tsaka ako. Kaya bali dalawang ulaman na po namin ito. Kung aabot pa ng gabi ay maghapon na po namin ulam. Ang sarap po nito guys. Pag nasa probinsya po kayo ay ang mga ulam ay ganito. Dahil pag sa probinsya ay talagang puro gulay ang ulam. Nasanay naman kami na kumain ng gulay kahit nandito kami sa syudad. Kasi nung mga bata pa kami eh, sa probinsya pa kami nakatira. Kaya ang talagang ulam dun ay puro gulay. Makakatikim ka lang ng karne dun ay pag ano, may handaan, may kasalan, ganun. Ayan, habang hinahalo natin ay pwede na rin natin ilagay ito ating soy sauce. Ayan, naglalagay na po ako ng soy sauce habang ating hinahalo. Kailangan po haluin natin ng haluin para maganda po yung pagkaluto niya. Para medyo malutong-lutong pa po siya. Ayan po, nakakuha na po ako ng dilis sa rep. Ilalagay ko lang po yung kalahati para naman may lasa po yung ating adobong puso ng saging. Pampalasa lang po ito. Para naman may halo. Tapos, ayan, haluin lang po natin. Sarap nito guys. Tapos maglalagay na rin tayo ng durog na paminta. Tapos, maglalagay rin tayo ng siling green. Ito po yung siling green. Hihiwain ko lang po. Ayan, ilalagay na rin po natin itong siling green. Charan!
So, maglalagay rin po pala tayo ng kalahating baso ng tubig para may sabaw po siya. Ayan po, kalahating baso ng tubig. At pakukuluan lang po natin to. Mabilis na pong maluto ito guys. Ayan, itry nyo rin pong magluto ng adobong puso ng saging. Naku, marami-rami pala ito guys. Sigurado maghapon na po namin itong uulamin. Hindi naman maarte yung mga kasama ko. Talagang kumakain din po sila ng gulay. Ayan po, hayaan lang po muna natin kumulo. Mamaya ay maglalagay tayo ng pampalasa at maglalagay rin tayo ng suka. Hayaan lang po natin kumulo yan guys. Hi guys, ayan, balikan na po natin. Bali, kumukulo na po siya. Ating haluin lang po. Titikman natin guys kung okay na yung kanyang lasa. Ayan, tikman po natin kung okay na po yung lasa. Kasi kanina ay naglagay na po ako ng soy sauce. Parang kulang pa po yung soy sauce niya, magdadagdag tayo. Charan! Tapos, maglalagay na rin tayo ng pampalasa. Charan! Charan! Tak, tak, tak! Haluin po ulit natin. Yan na po yung adobong puso ng saging natin. Mamaya ay meron na tayong ulam. Bali, binigay lang po ito. Kaya ayan, nakatipid tayo sa ulam natin. Titikman po natin yung puso kung malambot na po siya. Okay na po, malambot na po yung puso. Tapos ngayon, titikman naman natin yung kanyang sabaw. Bale, kulang pa rin po, magdadagdag naman tayo ng kunting asin ngayon guys. Dadagdag tayo ng asin.
Haluin lang po natin. Paluto na po ito guys. Tapos, ang pinakahuli po ay maglalagay tayo ng suka. Masarap po ito pag medyo maasim-asim. Tapos, hayaan lang po natin kumulo. Tapos, okay na po yun. Ayan po, ready na po yung aking niluto na adobong puso ng saging. At ayan po, meron na rin po tayong rice dyan. Bali, kakain na po ako. Ako po muna yung mauuna. Tapos mamaya po yung dalawa nating tindero. Yung anak ko po kasi ay nasa school na po. Bali, doon na po kumakain yan. Umalis po siya ng 7 a.m. kanina. Tapos mamayang hapon pa po ang uwi niya. Ayan, kakain na po tayo. Ito na po yung puso ng saging. Adobong puso. Ayan. Sarap po yan guys. Oh. Diyan na lang po ako kukuha. Meron naman tayong serving spoon. Ayan. Juran! Ayan. Sarap yan guys. Kain po tayo. Sarap nito guys. Parang mag-11 na po. Sarap. Kain tayo guys. Sarap na pagkakaluto ko guys. Medyo maasim-asim. Tama lang po yung pagkaalat niya. Kuha lang po akong tubig.
Sarap po guys. Sarap. Malinamnam. Kain po. Yan po. Yeah. Sarap pala ng puso. Tapos medyo maanghang po siya. Mamaya work na tayo. Sa tindahan na po uli ako. Kung may re-repakin, magre-repack pa ako ng paninda. So, dito na lang guys. Bye!